Nahanap po namin yung bahay ni Mr. Reynaldo Valencia. Dito daw po baga? Ay, sino po yon? Mr. Reynaldo Valencia po? Ay, kayo po ba? Ay, magandang umaga po, sir. Magandang umaga po. Ay, may dumating po na delivery para sa inyo. Ay, akabit ko lang po ito saglit ha, para lang po marinig po namin kayo. So, tama po, no? Meron po kayong inaasahan na madating na delivery ngayon?
Wala po.
Ah, wala ho baga? Bali, sa amin po pinasa yung mga na-order nyo daw, ay sa amin po pinadala. Tapos dito nga nyo daw po abayaran. Mr. Reynaldo Valencia. Tama po, no? Ano po baga itong inaasahan yung mga... May in-order ho baga kayo?
Wala ako na-order.
Wala po. Ang sabi po ay dito daw abayaran lang yung delivery. Pero yung laman po ay bayad naman na. Ang abayaran lang po daw ay 3,000 lang naman po. Mayroon naman po kayong abayad po dun sa delivery fee.
Ah. <chuckles> Ay, ₱5, ₱50 ang pera ko. 3,000 pa.
Ah, 50 lang po baga.
<laughs>
Ay, ito po ay tinda nyo, ang isda. Ah, nagatinda pa lang po. Mamaya pa magkakapera. Ah, masyado po bang napaaga yung deliver? Pero may mauutangan po muna kayo para mamaya nyo nilang abayaran sila.
Ay po, eh, saan ko mangungutang dito?
Andiyan lang si Ate Mylene, baka naman.
<laughs>
Meron naman po. Ano po ba si asawa po? Ay, si Mrs.
Misis ko.
po, meron pong 3,000 pangbayad.
Yeah. Butas yung bangkog.
Opo. Sa delivery fee, tatay, meron naman po.
Ay, wala ho.
Pasensya po at naabala. Kayo po ay nagatinda ng isda ngayon. Ah, buti ho'y naabutan namin kayo at sa inyo lang daw po apatanggap.
Hmm.
Ay di, ababa ko na yung pinapadeliver po. Mamaya nyo na lang po abayaran, hanapan ng pambayad.
Ah. <chuckles>
Asawa nyo po? Ah, si Mrs. na lang ang magabayad yata. Ah, sige po. At atin pong, pakita ko po sa inyo. Andito po, samahan po natin si tatay.
Hmm.
Halip po kay tatay. Asawa niyo po ba? Samahan niyo na rin po. Para mamaya po ay diretso bayad na ng 3,000 pagkababa.
Mhm.
Nay, butasin mo na, Nay. Nakatago.
Kayo po, nanay, ang magabayad ng delivery fee.
Bayad kami.
Po? Ah, wala akong abayad baga. Ay, madami naman po. Ah, may mga anak ko ba kayo ditong kasama? Ah, meron naman pala. 3,000 lang naman. Opo. Yung delivery lang po ang abayaran, pero yung item ay sa inyo. Ah, halip po kayo, tatay, dito. At akin po ababa para malaman nyo, tas saka abayaran.
Hmm.
Ano? Ah, sige po. Andito na po yung dumating.
Ow!
Surprise!
Father's Day.
Happy Father's Day!
Ayun, Tatay. Sorpresa pala para sa inyo ngayong araw ng mga tatay. Happy Father's Day! O Tatay, para sa inyo po ito. Halina po kayo dito.
Isa din.
Ayun. Tatay, tingnan niyo po pagmasdan niyo. Lapit po kayo. Ano hong nakikita niyo doon?
Nga, sari-sari.
Ano yun po?
Ayaw.
Ha? Ito po, ano po
Maangat-ngat ko ba?
Bayad!
ito? Ha? Malabo na yata mata. Hawakan niyo po. Kunin niyo po. Ah, ano po yan?
Tapos sa kwintas mo.
Ha?
Pira.
Pera!
May pira pala yung kwintas mo.
Ayun. Dito po kayo sa gitna. Oh. Ito po ay, magkano po ito? Nasa ilalim?
No.
2,000.
Oh, tapos ito po tigi 1,000, 3,000 pangbayad. <laughs> Ayun, may pambayad na. Tatay, wala akong babayaran. Isuot niyo po ang sombrero niyo. Ayan po ay para sa inyo. Dito po kayo sa gitna. Ayan, tatay, may pera kayo, oh. Kayo pala ang magkaka-3,000. Ayun. At tatay, atin hong papalitan yung inyong sombrero. Papalitan natin ng corona. Siyempre, kayo ang bida ngayong araw na to. O, palakpakan ng hari! Palakpakan tayo. At siyempre, tatay, may mga regalo hong pinadala. Ito pong gininto ano? Gininto ang tsokolate. Ang daming ginto.
Ubos si Piyang ito.
Bawal sa kanya.
<laughs>
24 piraso. Bawal sa kanya? Ay, kayo po ang nandyan, si nanay.
Bawal sa kanya.
At may mga regalo pang bubuksan. Ito, tatay, may malapad. Ano kayang laman?
<laughs>
May maliit.
May maliit pa.
Ayun. At meron pang pahaba. Ang dami.
Ang dami.
Ano po kaya ito? At tatay, ano kayang nilalaman?
Wala. Butter.
Sige po, at meron pa hong prutas. Sige ho tatay, maupo ho kayo at atin hong bubuksan.
Maupo ka.
Ayan. Ito po, unahin niyo po ito. Tingnan ho natin kung ano po yan. Ano kaya yun?
Nakapangain na doon.
Nanay, dito ho kayo. Panoorin niyo si tatay kung ano yung mga dumating. Sige, panoorin niyo ho.
Nako!
Opo.
Ano yan?
Ano po yan?
Parente no? May bagsa tayo.
Ayun!
Oh!
Mayroong red wine.
Yeah.
Ayun. May pampa gana.
Ano pa?
Aba, mukhang gaganahan pa si tatay mamaya. <laughs> At ayun pa ho, ang regalo pa. Sige, unahin niyo na ho yung maliit. Tingnan natin.
O, doon kayo mga bata, panoorin nyo doon. Doon kayo sa kabilang side. O, dito, doon sa kabila. Doon, doon. Ay, naga-video ka pala. Naga-video pala.
Apo yan, apo.
Apo po. O, panoorin nyo. Sige. Naga-video pala.
Sana'y nagsapatos ka, kumaring Edna.
Ano kayang nilalaman? Ano kayang nilalaman?
Kaya yan. Kaya yan.
Baka may laman din yan.
Ano pa kaya? Ano pa kaya?
Abay, isa lang ang meron. Sana'y meron ka din.
Hindi kanya yan.
Ano po? Ano kayang nilalaman?
Bulaga. Ay. Dini. Dito.
Are, oh.
Dito, oh. Yan.
Wallet.
Wallet.
Boss, tama-tama. Siyempre dahil may pera kayo, may lalagyan. Ang ganda ng wallet.
Wallet.
Hipan niyo po.
Oh, hipa, para may laman.
Oh, tas buksan niyo. Baka may laman pa po.
May laman pa yata. Oh, ang dami!
Ayun! <laughs> Meron pang laman. May laman.
<coughs>
At meron pang malapad. Nako, ano kaya yan? Tatay, gusto niyo humaupo ho kayo para hindi kayo mangalay? Ayan. Ano kaya itong malapad na to, mga bata? Anong hula niyo dyan?
Anong hula ninyo?
Picture? Tablet? Ano kaya?
Picture ito.
Laptop? O titulo? Baka titulo ng palaisdaan yan.
Kaya pala.
Titulo ng palaisdaan para dumami ang paninda ni tatay ng mga isda.
Picture ito.
Oh.
Ayun. Aba nga naman. Ano hong nababasa niyo, tatay? Malinaw pang mata? Ano hong nakasulat? Ano hong nakasulat?
Miss Father.
Best Father! Ayan, dito po tayo. Nanay, doon po kayo sa kabila. Tabihan niyo ho siya doon. Ayan ho, nako, si tatay napaiyak na. Ayan ho, ladies and gentlemen, people of Barangay Pula, Bayan ng Pola, Oriental Mindoro, we have Best Father Award. This certificate is awarded to Reynaldo Valencia, Best Father! Palakpakan everyone! Congratulations! At ang nakalagay po sa inyong plaque, ikaw ang the best tatay para sa akin. We love you. Ginagawad ng awarded by mga anak at mga apo, Emma, Ernest, and Immaculate Cabral. Ayun, palakpakan naman natin ang the best father. Tatay, bukod po dyan, maupo ho kayo muli. Bukod po dyan, tatay, ay may pinaabot pa po na mensahe para sa inyo. Hawakan niyo po ang inyong plaque. Okay lang ho ba kayo? Pakinggan po natin dahil mayroon pong mensahe na pinapasabi po para sa inyo. Habang binabasa ko, pwede niyo rin po siyang tingnan dito na para bang siya lang din po yung nangungusap sa inyo.
Mahal naming tatay, naway napasaya namin ikaw sa pamamagitan ng ShopBest My Best Shoppers ay napasaya kita sa araw na ito. Salamat ShopBest dahil sa inyo, kayo ang naging daan para mapaabot ko ang munti kong regalo sa tatay namin. Tatay, mahal na mahal ko po kayo ni inay. Pati ang mga kapatid ko. Palaging mag-iingat at huwag makakalimot na tumawag sa Poong Maykapal. Kahit nasa malayo ako, palagi kayong kasama sa pangarap ko. Maraming salamat po sa lahat. We love you, Tatay. Mahal na mahal ko po kayo. Nagmamahal? Sino po?
Ima.
Emma! Palakpakan naman natin si Ma'am Emma! Nako, Tatay, sobrang excited ni Ma'am Emma sa sorpresang ito. At pinagsisigawan po niya kasama ang inyo pang ibang mga anak na para daw po sa inyo pinagsisigawan nila sa buong mundo <coughs> ngayong Father's Day, kayo daw po ang pinaka-the best na tatay sa lahat. Ano hong pakiramdam nyo ngayon sa sorpresang ito ngayong Father's Day nangyari to sa inyo?
Masaya. Pinapawisan. <laughs>
Bakit po pinapawisan? Kinabahan mo ba kayo sa babayaran? <laughs> Ano hong masasabi nyo dito? Ginawaran kayo na the best father. Ano hong pakiramdam sa inyo na the best father pala kayo para sa inyong mga anak?
Ano, maraming salamat.
Sige po, kausapin niyo po si Ma'am Emma ngayon.
Kausapin mo.
Maraming salamat, Ima. <laughs> Wala akong ibang masabi.
Tatay, alam niyo ho bang na ngayong araw ay Father's Day o hindi po?
Alam mo.
Ah, alam din. So, kamusta po? Sanay ho ba kayo na nasosorpresa pag Father's Day?
Ngayon lang.
Ngayon lang. O, kamusta po ang pakiramdam na naranasan yung masorpresa ngayong araw na to?
Masaya po.
Ayun. So, kayo po ang bida ngayon, Tatay. Marami pang sorpresa para sa inyo. Pero bago yan, may gusto pa kayong sabihin kay Ma'am Emma sa ginawa niyang ito?
Anak, madaming, Ima, madaming salamat. Hindi ko akalain, ari. <coughs>
Ayun. Upo po kayo. Sige lang po, upo po kayo.
Na-surprise mo ako eh.
Ayan. Upo po kayo, Tatay, para hindi ko kayo mangalay. Relax lang. Ayan. Tatay, sige po, hawakan niyo lang yan. Meron pang sorpresa sa inyo. Nandito ang inyong asawa. Tabihan niyo po siya. Dito po kay Nanay. Ano hong pangalan ni Nanay?
Edna.
Si Nanay Edna, Tatay, meron siyang sorpresang hinanda para sa inyo, di ba Nanay? Matabihan niyo siya. Meron daw po siyang sasabihin sa inyo, ngayon lang din niya sasabihin. O, ano po yung mga gusto niyo sabihin kay Tatay? Ngayong Father's Day.
Sabihin ko.
<laughs> Sige po. Batiin niyo siya, yung mga gusto niyo ipasalamat.
Ano sabihin mo? Batiin mo daw siya.
Sige po.
Ano sabihin ko?
Happy Father's Day.
Ah.
Tatay. Love you. Happy Father's Day, Tatay.
Happy Mother's Day.
Kanay
<laughs>
Ay,
Wala asawa, no?
Bawa siya ng inom at yosi.
Hmm? Nga.
Bawa siya ng inom at yosi.
<laughs> Nanay, ano ang tawag niyo kay tatay?
Ini.
Ini. Anong ibig sabihin ng ini?
<laughs>
Po? Ini? Ha? Inihaw. <laughs> You know ba yon? Inihaw?
Hindi ako.
Inihaw. Ang tawag po niya sa inyo, how.
Ini ang tawag ko din.
Ay, yung ini, ang tawag niya sa inyo, how. Inihaw. <laughs> Ayan. Tata, ananay, kamusta po siyang asawa?
Hmm.
Kung para sa mga anak, siya daw ay the best na tatay. Ano naman ang masasabi niyo sa kanya bilang mister? Kamusta po siyang asawa?
Maayos naman. Maayos naman.
Opo. Ano po yung nagustuhan niyo kay tatay simula nung araw hanggang ngayon na gusto niyo panatilihin niya?
Ah, sabihin ko.
Ano ho nagustuhan niyo sa kanya? Yung kapugian ba ni tatay? Kakigisan? Pagiging makisig niya?
Hmm.
Ayun. Meron pa ho kayong gustong sabihin?
Wala na akong masasabi.
Ay, ibigay niyo na po yung inyo daw regalo na ibibigay kay tatay. Ibigay niyo na po. Ang pinakamatamis na regalo.
Alin?
Ayun, ayun, palakpakan.
<laughs>
At may mga anak po ba si tatay niya naririto?
Ah, nandito lahat.
Nasaan po? May sorpresa din para sa inyo.
Ah, ayun pa.
O, dito po kayo. Nanay, dito naman muna kayo.
<laughs> Ah, sige.
Ikaw po, dito kayo, sir.
<chuckles> Ah.
O, nasaan ang mga kapatid? May sorpresa.
Wala, nasa baba.
Dito po kayo.
Nasa baba lahat, wala.
Dito kayo, sir. Tabihan niyo siya. Ano ang pangalan ni sir?
<chuckles>
Ryan.
Si Sir Ryan. Pang ilan ho kayo, Sir Ryan?
Maiyak ka din.
Pang ano? Lima? Lima bagay na eh?
Tatlo, tatlo, tatlo.
Dami, hindi alam.
Tatlo.
Eh, may patay na isa eh.
Oo nga, pantatlo ka nga.
Ah, opo.
Ay, pang-apat.
Patatlo, paapat,
Pang-apat.
Apat.
pang-apat na.
Ayan. Tatay, ito oh, katabi niyo si Sir Ryan, oh. Mukhang poging-pogi din mana sa inyo.
<laughs>
Ayan, ngayon po, ibabatiin din niya kayo ng Happy Father's Day at yung mensahe niya.
Father's Day.
Sige po, sir.
Tatay, happy Father's Day. Masaya kami kahit ganito na <laughs> magugulo ang
Neng.
mga binsuhan.
Suot ikaw ng damit na kuan yung bestida ng dali.
Yun lang. Naiyak na.
Okay lang. Sa inyo, Sir Ryan, bakit po the best yung tatay niyo para sa inyo?
Okay naman siya. Kaso nga lang yung mga binunsuhan. Masyadong maliligalig.
Kaso po, yung ano po, yung
Bihis ka ng damit.
Binunsuhan.
piloso po.
Mga binunsuhan.
Ano pong binonsyohan?
Mga bunso.
Ah, bunso. Opo. Sino ho ang maligalig, kayo ho o siya?
Oh, hindi po ako maligalig. <laughs>
<laughs>
Akaunti yan, sir.
Opo. Ayun.
Ah, isang dosina.
Isang dosena. Ano ho yung nagustuhan nyo kay tatay? Nagustuhan nyo sa kanyang pag-uugali niya?
Mabait siya yung pagka yung ano yung nagkakagulo-gulo-gulo, yung madali siyang magalit. Pabayaan na lang sabi ko kay tatay.
Tatay, Happy Father's Day daw, sabi ni Tito Edmond at si Tito
Yun lang.
Maraming salamat po.
Raymond.
Naiyak na si Tatay Ryan. Tatay na rin ho ba kayo?
Opo.
Happy Father's Day din po sa inyo.
Happy Father's Day po.
Mabuhay po kayo.
Opo, ayan no.
Ayun. Ay, ito yung anak.
Ang anak.
Aba, kaganda. O, batiin mo na sila.
Ning, dini.
Happy Father's
Bata Lolo, Happy Father's Day Lolo.
Dini kay tatay.
Day! Ayun. At si ate naman. Sige po, palit naman ho kayo.
Papalit ng damit eh.
Si Ethan! Si Ethan po.
Ayan, kayo naman po ngayon, ate. Ano hong pangalan ni ate?
Elsa po.
Po?
Elsa.
Elsa. Ayan, at tatay, pakinggan niyo si Ate Elsa.
Ayaw, ayaw, ayaw.
May sasabihin din siya. Sige po, ano.
<laughs> Tatay, Happy Father's Day. Maraming salamat po sa lahat. <laughs> Kahit minsan, the best po siya kasi. Pag naghahanap buhay ako, iniiwan ko sa kanya yung mga anak ko. At siya na din po tumayan tatay sa dalawa kong anak. Ayun lang po. Happy Father's Day po ulit.
Salamat. Sige po, yakapin niyo na si tatay. Hug and kiss. Ayun. So, si tatay po, nasabi niyo kanina, 12 ho ang anak. 12 ho, tama? 12?
Dalawa.
Ang dami.
Hiwalay-hiwalay na sila.
At bukod sa pagkakaroon ng 12 anak, ay na-extend din yung pagiging tatay niya sa mga apo. Ayun. Meron pa ho ba?
Wala na.
Wala na. O, sa inyo na narito, may gustong magbigay ng pagbati? O, ikaw, apo, gusto mo?
Ning! Ako.
Ha? O, halika. Dito. Ah, bakit aya?
Ikaw muna!
<laughs> O, halika.
Magsasalita ka lang.
Sabi ka na, sabi mo.
Ayan. Anong pangalan? Anong pangalan mo, Neng?
Ian Chloe.
Ha? Ano, Ian?
Rian.
Ian Chloe po.
Glowy? Chloe. Ayan, Chloe, ano gusto mo sabihin kay, anong tawag mo? Lolo? Tatay?
Tatay.
Anong gusto mo sabihin kay tatay? Batiin mo siya ngayong Father's Day.
Ano?
Sige.
Tatay, Happy Father's Day po.
Ano?
Naiyak na siya.
Iya, payari.
Salamat.
Ito lang, ikaw din.
Ayan. So, meron pa? Sino pa? Ah, ikaw. Gusto mo?
O, ikaw din,
Ano, sabihin mo kay tatay?
Oh, lapit.
nakatakas.
Oh, lapit na. Sabay na kayong dalawa. O, dito.
Sabay na kayo, Nining, parna.
Sabay na kayo. Ay, siya muna.
Happy Father's... Oh, siya daw muna.
Sabay na kayong dalawa.
Oh, sige.
Siya kasi solo.
Oh, batiin mo.
Ikaw, hindi mainik ha.
Happy Father's Day po, Tatay.
O, ano nga, sabihin mo kay tatay?
Thank you po sa pag-aalaga.
Laksan mo. Laksan mo.
<laughs>
Huwag magpaganyan-ganyan.
Kahit po matigas ang ulo
Pawisan na eh.
Thank you po sa pag-aalaga sa amin ng kapatid ko.
ko.
Ayun. Ang liit naman. Thank you daw sa pag-aalaga. O, ihag mo na si Lolo.
Opo.
O, tapos kunin mo na yung kwintas niya. Hindi yan, yung kwintas. Ayan. <laughs> Kukunin nga. <laughs> Bakit ginawa mo? Ay, bibigay kay nanay.
Ayun, salamat. Okay, thank you. Alright, meron pa. Ikaw naman, Nining. Gusto mo magbati? O, halika.
Yun.
Anong pangalan?
Blessing Grace and Valencia po.
Anong tawag sa'yo?
Itong hindi iiyak.
Anong nickname mo?
Ray Ray po.
Rai Rai? Rai Rai. O, ano gusto mo sabihin kay Lolo?
Kompletong pangalan.
Happy Father's Day po, Lolo.
Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo kay tatay? Anong message mo kay tatay? Tatay?
Nahiya?
Walang skip eh.
<laughs> Ayan, nandito rin pala yung inyong best dad sash.
Dapat nagsulat ka muna pala.
Isuot po niyo dito. Ayan, tatay, pinadaldan din ho kayo ng cake para makapag-wish kayo ngayong Father's Day.
Hoy, itan, tara dito. Ay!
Siyempre, may cake din nakasama.
Ma, ito!
Tatay, ilang taon na ho ba kayo?
65.
65, batang-bata pa. Tatay, ngayon pong araw nyo. Araw nyo to, Father's Day. Ano ho bang mahihiling nyo bilang tatay para sa inyong sarili, para sa inyong pamilya? Ayan, pinadalan po kayo ng cake. Ayan, naririto ang inyong cake. O, basahin niyo po nakasulat.
Tatay.
Happy Father's Day,
Happy Father's Day. Tatay.
Tatay. Ayun. May lighter po kayo, tatay? Ayun, no? So, narito po ang cake. Pwede din kayong mag-wish ngayong araw nyo. Ayan. <laughs> Nauha na si nanay. Tatay, ano hong mahihiling nyo pa? O baka to pa rin ang inyong 12 mga anak. Ay, isa pa daw po ba? Bunso pa? Pantatlo, pang-13?
<laughs> Wala na.
<laughs> Ayaw.
Wala na, pasira na pandayan. <laughs>
Sige po, i-blow nyo lang po pag naka-wish na kayo.
Oh.
Pwede nyo na hong hipan kung maka-wish na kayo. Sige po, hipan nyo po.
Sige.
Happy Father's Day! Ayan, tatay, hawakan niyo po muli ang inyong plake. Tatay Reynaldo, kamusta na po ang nangyari ngayong araw na to? Anong masasabi niyo?
Ay, ito.
Mapapanood po kayo ng inyong lahat ng mga anak, mga manugang, mga apo. Artista na kayo. <laughs> Ano pong gusto niyong sabihin sa inyong buong pamilya? Sa mga anak niyo, mga apo, manugang.
Ay.
Sige po.
Ang una, sabi ko lang, pasalamat, salamat na lang sa mga apo at anak.
Okay na po ba? Ayan, Tatay Reynaldo muli, happy, happy Father's Day. Mamaya lamang, mapapanood niyo ang video na to, magsisilbing remembrance ngayong Father's Day. Ayun, mga ka-surprise buddies, muli, isang matagumpay na sorpresa ang ating naihatid ngayong araw ng mga tatay. Palakpakan natin ulit ang mga tatay! Happy Father's Day! At syempre, kasama natin ang the best father ng Barangay Pula, Bayan ng Pola, na si Mr. Reynaldo Valencia. At pasalamatan natin, i-shout out natin ang sponsor ng sorpresang ito, Ang mapagmahal na anak all the way from Guam, USA na si Ma'am Emma Cabral. Palakpakan natin si Ma'am Emma. Thank you very much, Ma'am Emma. Pang ilan po si Ma'am Emma sa magkakapatid?
Kambal yun.
Ah, kambal siya. May kakambal. Nasaan po yung kakambal?
Panganay, panganay.
Ah, ang galing. May kambal po pala.
Hindi ko alam, sarili sama ko din eh.
Opo, sorpresa talaga. Walang nakakaalam. <laughs> Ayan.
Hindi ko alam eh.
Ako si Aldrian Humirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Don't forget to like, comment, and share para madaming pamilyang Pilipino ang ma-inspired. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kay tatay. Bye-bye! Flying kiss! Ayun. Pipicturean ko